Ito na ang aking coriander. Mas malaki na. Oh, malapit nang mataasan yung sili ko. Ang dami nila oh. Andyan pa yung mga bunga sa ibabaw ng ano, ng dahon nila, yung balat. <laughs> Ayan na. Doon kasi, ay Diyos ko, bakit kasi laging nandito ang pusa na to nagkakalkal? Ayan oh. Ito ang dapat kong lagyan ng harang. Kainis na. Tuwing bumababa ako, nakikita kong ganyan na lang yung itong garden ko. May pusa na nakakapasok. Sayang yun oh. Nagkanda ano-ano na yung mga dahon yan. Nabunot yung ibang coriander. Ito na naman yung mga sili ko. May bulaklak na siya oh. Malapit na siguro yan mamunga. Ayan oh. Pero bakit ganyan yung dahon niya? Yan. Ayan ang aking pechay. Naharvestan ko na siya dati. Meron na naman oh. Diba? Pag may tinanim tayo, may aanihin. Oh, hanggat may pwedeng pagtaniman, magtatanim. Diba? Ayan na.